Paano nga ba inaalagaan ni Padre Pio ang kanyang mga espiritwal na anak? Paano niya natugunan ang kanilang mga pangangailangan maging pisikal o espiritual man? Ngayong araw ibabahagi ko sa inyo ang istorya ng isang babae na nagdaan sa maraming pagsubok mula pa sa kanyang pagkabata. Sa isang di inaasahang paanyaya sa kanya na maglakbay sa San Giovanni Rotondo, nagkaroon siya ng pagkakataon na makasalamuha si Padre Pio at ibinigay niya sa kanya ang kanyang buong pagtitiwala, lalo na sa kanyang mga payo. Subaybayan ang istorya ni Yvette sa ating pagtatanghal ngayong araw at alamin kung paano siya ginabayan ni Padre Pio bilang kanyang espiritual na, na ama. Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid, na maghahatid na naman sa inyo ng isang istorya tungkol sa banal na buhay ni Padre Pio. Manatiling nakatutok at huwag bibitiw. Si Yvette uh, Levastier ay nakaranas ng kalungkutan at paghihirap mula pa sa kanyang pagkabata. Parehong namatay ang kanyang mga magulang nung siya ay bata pa lamang. Pagkamatay ng kanyang mga magulang, inampun siya ng kanyang tiyahin at tiyuhin na nakatira sa Paris sa Pransya. Lumipat si Yvette mula sa kanyang tahanan sa Reino Unido o sa U K upang manirahan sa kanila. Ang kanyang tiyahin at tiyuhin ay nagmamay-ari ng isang maliit na negosyo sa bahaging uh, downtown ng Paris, kung saan gumagawa sila ng mga sapatos para sa mga may kapansanan. Di nagtagal ay natutunan ni Yvette ang kalakalan at natulungan sila sa tindahan ng sapatos. Noong labing-anim ta- na taong gulang si Yvette, namatay ang kanyang tiyahin. Pagkalipas lamang ng dalawang taon, namatay din ang kanyang tiyuhin. Si Yvette ay naulila muli at nag-iisa sa malaki at uh, mataong lungsod ng Paris. Nagkaroon siya ng lakas na sa pamamagitan ng pagdalo sa araw-araw na misa sa parokya ng Our Lady of Victories. Matapos mamatay ang kanyang tiyahin at tiyuhin, nagpatuloy si Yvette sa paggawa ng sapatos. Siya ay nakatira lamang sa, uh, na mag-isa sa isang maliit na silid sa itaas ng tindahan ng sapatos. Isang pakikibaka upang ipagpatuloy ang negosyo at halos wala siyang sapat na pera para sa mga pangangailangan niya. Kung minsan, tinapay at gatas lang ang tanging pagkain niya dahil wala na siyang kakayang uh, bilhin.
Isang araw sa tindahan ng mga libro o bookstore sa parokya ng Our Lady of Victory, nakita ni Yvette ang isang libro tungkol kay Padre Pio. Mukhang kawili-wili ito, kaya binili niya ito. Pagkatapos niyang basahin ang libro, nagkaroon siya ng malaking pagnanais na bisitahin si Padre Pio sa San Giovanni Rotondo. Gayunpaman, alam niyang imposible ito dahil wala naman siyang pera para makapaglakbay. Sa pamamagitan ng isang biyaya ng kapalaran, ilang sandali matapos basahin ang libro, nakilala niya ang isang mag-asawa na pupunta sa San Giovanni Rotondo. Niyaya siya ng mga ito na sumama sa kanila at masaya siyang pumayag. Ang taon ay isang libo siyam na raan at limampu't walo, nineteen fifty-eight. Nakadalo siya sa misa ni Padre Pio at naranasan ang tinatawag niyang tunay na kadakilaan ng presensya ni Padre Pio. Pagkabalik ni Yvette sa Paris, na sumulat siya kay Padre Pio na humihiling ng kanyang mga panalangin. Nakatanggap siya ng liham pabalik na nagsasabing ipinagdarasal siya ni Padre Pio at ipinadala niya sa kanya ang kanyang uh, basbas. Hindi nagtagal, inalok ng trabaho si Yvette. Gusto ng isang babae na kunin si Yvette para samahan ang kanyang pamilya sa isang dalawang buwang bakasyon sa Savoia at turuan ang kanyang dalawang maliliit na anak. Inakala ni Yvette na makabubuti sa kanya ang tang- natanggapin ng trabaho, ngunit gusto niya munang makuha ang pagsang-ayon ni Padre Pio. Sumulat siya kay Padre Pio at humingi ng payo. Maya-maya ay may isang uh, sulat na bumalik sa koreo. At sabi nito, huwag mong kunin ang trabaho, manatili ka sa Paris. At yan ang mga salita na, ng uh, payo ni Padre Pio. Kaya naman sinunod ni Yvette ang uh, payo ng uh, banal na praile. Samantala, ang negosyo sa tindahan ng sapatos ay patuloy na bumabagsak. Nagpasya si Yvette na mas mabuting ibenta na lang ang negosyo at kunin ang pera na makukuha niya mula rito kaysa magpatuloy na sa pagbulusok ng kanyang uh, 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 negosyo dahil posibleng mawala na ang lahat. Muli siyang sumulat kay Padre Pio at humingi ng payo. At muli, ang sagot ni Padre Pio ay isang tiyak na hindi. Lubos na nagtiwala si Yvette kay Padre Pio at hindi niya ibinenta ang negosyo. Ang pangatlong pagkakataon ay lumitaw sa lalong madaling panahon. Gusto ng isang babae na kunin si Yvette para magtrabaho bilang katulong sa kanyang uh, boutique o, o shop sa Luxembourg.
Para kay Yvette, mukhang magandang pagkakataon yon. Nangangahulugan nito na kailangan niyang umalis sa Paris. Ngunit wala na siyang pakialam patungkol dito kahit na ano na mangyari. Napakahirap na kasi para sa kanya na maghanap buhay doon. At sa ikatlong pagkakataon, humingi uli siya ng payo kay Padre Pio at sa pangatlong pagkakataon, ang sagot niya ay hindi. Nagpasya si Yvette na sundin siya ng walang angal o pagtutol. Talagang buo ang tiwala niya sa mga payo ni Padre Pio. Di nagtagal, pagkatapos nito, nakilala ni Yvette ang isang mabuting lalaki sa Paris na nagngangalang Maurice. Di nagtagal, nagpakasal sila. Laking sorpresa ni Maurice, ilang sandali bago ang kasal, nang namana niya ang isang negosyong malakas ang kita mula sa isa sa kanyang mga kamag-anak. Dahil sa pamana, si Maurice at Yvette ay nabuhay ng maginhawa. Ang mga pinansyal na alalahanin na matagal nang bumabagabag kay Yvette ay natapos na ng tuluyan. Hindi nagtagal ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng isang magandang anak at uh, bumalik si Yvette sa San Giovanni Rotondo upang pasalamatan si Padre Pio sa kanyang mga panalangin at sa kanyang maraming uh, pagpapala, ang kanyang mapagmahal na asawa at ang kanyang bagong anak. Sa labis na kagalakan, biniyayaan sina Yvette at Maurice ng dalawa pang uh, anak. Nang pagnilayan ni Yvette ang kanyang buhay at lahat ng nangyari sa kanya, naging malinaw sa kanya kung bakit siya pinayuhan ni Padre Pio na manatili sa Paris. Yung matatandaan, tatlong beses siyang uh, lumapit kay Padre Pio at panay hindi ang sagot ni Padre Pio. Sa Paris niya nakilala ang kanyang napakabuting asawang si Maurice. Imagine na lang kung umalis siya, ano po? Kung tinanggap niya ang mga oportunidad sa trabaho na dumating sa kanya, kinailangan niya kang umalis sa Paris. At kung umalis siya sa Paris, ang landas ng kanyang buhay ay ganap na magbabago. Napakasaya niya na sinunod niya ang payo ni Padre Pio. Dahil naranasan ni Yvette ang kalungkutan at personal na pagkawala sa kanyang kabataan, alam niya ang halaga ng pagpapala ng buhay pamilya. Ang isang mabuting pamilya ay isang tunay na regalo mula sa Diyos. Hinding-hindi pakakawalan ni Yvette ang kanyang asawa at ang mga anak. Sapat na ang tiwala niya kay Padre Pio upang sundin ang mga payo nito. Kahit na noong mga panahong iyon, tila mahirap unawain ang mga payo ng banal na padre. Ngunit sa bandang huli, napatunayan perpekto ang kanyang masusi at mapagmahal na patnubay.
At yan po ang istoryang nais kong ihatid sa inyong uh, ngayong araw. Isa na namang mga istorya sa mga libu-libong mga naganap sa banal na buhay ni Padre Pio, na naway naibigan po ninyo at nakapulutan ninyo ng uh, mga kaunting aral, no? Tulad ng pagtitiwala sa mga dalangin ni Padre Pio. At kung naibigan naman po ninyo ang ating pagtatanghal, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang videong ito upang lalo pang mapagkakilanlan ang buhay ng banal na si San Padre Pio. At uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, ngayon lang kayo nakapanood ng episodyo ng uh, Ang Tinig ni Padre Pio, mangyaring uh, pindutin ang subscribe na button sa baba at uh, ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas pang mga episodyo sa hinaharap. At uh, inaanyayahan ko rin po kayo na suportahan kami ang channel na ito sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy at uh, donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng uh, buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon uh, na ipinagdiriwang po ito sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyo, ano po, hindi po ito sa mga yumao. Ngunit maisasama naman po ninyo sa inyong mga intensyon sila na inyong mga minamahal na yumao. Bilang benepisyo, uh, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwan ng uh, abuloy o donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming uh, B D O account o maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash uh, number sa ilalim ng aking pangalan na maaari po ninyo ring gamitin. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaaring mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung meron kayong mga katanungan, maaari rin po kayong magpadala ng email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dito po ay uh, wawakasan ko na po ang ating pagtatanghal. Ako'y uh, taus-pusong nagpapasalamat sa inyong uh, patuloy na pagtangkilik at panonood. At lalo na po sa aming mga walang sawang tumutulong sa amin, ang mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At naway uh, uh, gantihan ng Panginoong Diyos ang inyong uh, kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway mapagpalain kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.